Naniniwala ang Philippine Space Agency o PhilSA na ang debris mula sa Chinese rocket ay bumagsak sa pagitan ng Palawan at Basilan. Ang Long March 8A rocket ay inilunsad ng China sa kanilang Wenchang spacecraft launch site doon sa Wenchang, Hainan dakong alas 5:30 ng hapon. Dagdag pa ng PhilSA na hindi nila tiyak kung babagsak sa karagatan o sa kalupaan ang debris. Subalit ito ay mapanganib para sa mga barko, eroplano o anumang sasakyang pandagat na dadaanan ng naturang debris. Binalaan din nila ang publiko na kung sakaling makakita ng naturang piraso o debris mula sa rocket ay huwag itong galawin dahil maaaring may taglay itong toxic substance gaya ng rocket fuel. At nanawagan din sila sa publiko na agad na ipaalam sa mga otoridad kung sakaling makita ang naturang debris mula sa rocket ng China.